Guys, tayo ay magluto guys ng chicken lomi. Ito na po ang aking ano guys, noodles. Yan, ilagay ko guys ay uh, manok yan at saka atay ng manok. Yan ang aking mga sangkap guys. Yan, tayo ay magluto na. Ito ay simple lang ito guys ang aking mga sangkap sa pagluto ng lomi, pero papasarapin natin guys. Ilagay ko na guys ang aking onion. Igisa natin ang ating onion guys. Ang aking onion. <laughs> Kasi maghigop tayo ng sabaw kasi malamig. Malamig, malamig ang panahon. Garlic, ilagay ko na ang garlic guys. Ilagay ko na guys ang ating luto na po yan ang ating ano guys, ang ating manok at saka atay. Yung pakuluan ko na siya guys. Igisa-gisa muna natin guys. Kasi dito sa lugar namin guys ay wala pang mga uh, ano guys, squid ball. Hindi gaya sa atin sa Pilipinas, ang dami. Dito hindi, wala dito guys sa aming lugar guys. Doon malayo pa kung gusto mo magbili doon sa Istanbul mayroon. Yan, ilagay ko na guys ang sabaw na ginpakuluan ko ng manok. Ito na guys, ilagay na natin para may lasa ang ating lomi, chicken lomi. Tapos guys, maglagay ako ng chicken chicken powder guys. Yan, para may lasa ang ating ating lomi. Yan, nagkulo na guys ang ating ano guys, ang ating sabaw ng lomi. Simple lang yan guys, ang ating mga sangkap. Lagyan natin ng asin. Ay, asin. Black pepper guys. Tapos, maglagay ako ng kunting asin guys. Kasi maalat na yun ang ating chicken, ano guys. Chicken powder. Yan.
Halo-haloin natin guys para maglasa ang ating sabaw. Nakaluto na ba kayo guys? Ito ay ang aming ulam ay ito lang ang aming kakainin. Yan, tikman natin ang sabaw guys kung ano ang lasa. Mm, ang sarap guys. Simple lang ito guys ang ating lomi pero masarap. Ganito ba kayo magluto? Ganito kasimple lang guys. Pasarapin natin. Yan, ginalagay ko na guys ang aking noodles. Ito ang aking noodles guys. Mataba-taba ang noodles. Hindi ko alam kung ano ito guys. Binili ko ng sa ano sa groceryhan. Yan ang aking gawing lomi. May chorizo Bilbao ako dyan guys. Pero hindi ko nilalagyan kasi ayaw ni Bossing. Sabi niya manok lang at saka atay. Yan, ilagay na natin ang matigas na ano guys. Ito po ang aking ilagay guys ay Baguio pichay. Ang ating carrots. At lagyan natin ng cornstarch guys para maglapot ang ating ano guys, ang ating sabaw ng lomi. Ay, ang sarap guys. Dapat magluto guys ay may pagmamahal para masarap. Yan ang sekreto guys na masarap na ulam. May pagmamahal sa ating niluto guys. Wow, ang sarap naman. Simpleng lomi lang yan guys, pero ang sarap. Sunod, lagyan natin ng itlog. Yan ang nagpapasarap guys, ang itlog. Uy, dapat ihalo-haluin guys para hindi siya mag-ano guys. Halo-haluin. Yan. Ganyan, ganyan ang itlog para hindi siya mag uh, ano, malut, mag ano siya guys, mag parang mayel. Ano. Yan. Ito na po ang last naton nga ilagay guys, ang hindi na maano matigas na Baguio pichay, ang dahon niya. Yan na po, ito na po ang ating lomi, simpleng lomi pero masarap. Luto na po yan guys, ang ating lomi.